Ay, nabitik pala. Sa likod pa rin, likod. Angat kunti, angat. Abutin mo. Ay, ay. Gilang, gilang, gilang. Yan, nabitik. Timing ah. Up. Angat. Ikot lang, ikot. Angat, angatin mo. Angat. Gulo na. Daming nylon na dala. Buhay na pusit yung kanyang pain mga kabising. Yun mga kabising, magandang ah, umaga na sa ating lahat. Kasi alas kwatro na ng madaling araw. So ayun. Ah, ito yung unang ano namin, unang gabi namin sa pang-anim na laot mga kabising. Ayan, nagbibirada itong aking kasama. Bali, pangalawa na yan mga kabising kasi na nakasampa na kami ng isa. Ah, hindi lang natin nakuha ng video kasi ah, ano siya na, uy, tumakbo bigla. Sabog yung ata na yan ba? Ba't nagkaganyan na yan? Ba't ganyan na forma? Eh, gilid mo yun, gilid mo. Uy, lagdong na pala. Babaw lang pala yun. Ngayon lang ito bumabaw siya ba? Kadalasan pagkain namin ay malalim. Ay, nabitik pala. Sa likod pa rin, likod. Angat kunti, angat. Abutin mo. Ay, ay. Gilang, gilang, gilang. Bago, bago, bago.
Hindi ah. Bitik pala, bitik. Bitik pa rin.
Hindi na, wala na ito, wala na yan. Mga sila yung basta padre lang ito. Hindi na mo.
<coughs> Ano lalim pagkain ito?
Hindi na.
trenta? Yun na yan, lutang yan. Ano yung bulinaw?
Hindi na.
May bulinaw pala tayong apong ay. Pino na bulinaw, no? Yan, maganda na pagganso na yan. Hindi na siya, ano, hindi na nabitik. Timing ah. Up. Angat. Ikot lang, ikot. Angat, angatin mo. Angat.
Halo!
Maya, ikot, ikot. Lapit, lapit. Ikot, ikotin mo kunti.
Ay, nabitas ko! Nabitas ko!
Dito, dito, dito. Di. Wag, wag, wag mong tanggalin sa'yo, Nick.
Maya, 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 babalik ko muna.
Palayin mo na, palay. Tanggal mo na. Kado mo, kun. Oh. Bago, bago. Paluin mo na, paluin mo. Ba, pa trenta mahigit na ito. Pas, pasok na ito, pasok. Yung kanina ay parang hindi yata papasok yung kanina, maliit yun.
Anong alin yun?
Ito, mga pasok na ito sa kwan siguro. thirty-five na siguro ito.
Bilog lang tumira.
Ha?
Bilog lang.
Ang hilab lang yan.
Ito.
Na ganyan yung katawan.
Oh. Ay. <laughs> Laki na talaga. <laughs> Bilog lang.
Yung mga pain nila mga kapising oh. Buhay pala ito ay.
Buhay na buhay.
Limitado kami sa pain ngayon ah. Walang gaanong pusit. Nasaan pala isang kuwan, tabong ganyan yung sira na yan ay.
Ano pala ako ito? Ano wala.
Wala, nandyan. Nandyan yung ka. Ginamit ko pa nga kagabi. Buhay pa oh. Yan, nakadalawa na kami. Yung isa ay naipasok na namin dito sa P O M. So, may ibang, may mga bago tayong kasama ngayon mga kabising. Yung nasibaran, bagong, bago natin kasama yan. Yung area ng area lang. Bagong latak? Bagong area mo? Ah, kanina pa? Yaw, paalala yaw. Buhay pa man yan. Ay, patay na.
Garing bakal.
Isapay na mga nylon. Sige. Kanina yung isang lagdong. Kaya, yan mga kabisi, mga thirty mahigit ito. Pasok na ito sa presyo, timbang. Pasok sa per, first price. Gulo-gulo na. Daming nylon na dala. Oh. Nagkagulo-gulo na. Daming nylon na dala mga kabising. Oh. Sige, area lang na area. Pinandyan lang sila. Yung mga pain nila ngayon, yan.
Kagulo-gulo na.
Merong isda, pusit. Yan yung ata, oh. Binalot na ata. Buhay pa pala ito. Yan, buhay pa. Buhay na pusit yung kanyang pain mga kabising. Lagyan niya ng ata.
Buhay lang.
Tapos ay itali sa bato para yung pain ay lumubog nandun sa mapunta sa ilalim. Lagyan niya ng kwan, maliliit na hiwa na isda. Pangbuga.
Yan, tapos ay tali. Yan, tali. Tapos ay tusok yung pin. Para pag matanggal yung bato sa ilalim ay bubugay din yung ata. Tapos ay area. So ayun, eh, depende na sa'yo kung anong gusto mong lalim mga kapising. Uh, ikaw na bahala kung anong lalim, anong lalim mo siya tanggalan ng bato. So ayan. So ayan mga kapising, nagbibirada na naman yung taga-unahan. Yan, nagbibira siya. Ay, buhay-buhay pa yan, oh, patay na. Daw? Ay, patay-patay na. Nilagyan na lang ng ata para pag ano sa ilalim ay parang buhay pa rin. Eh, nagbubuga ng ata eh. Yan, tinali niya sa bato para yung pain ay mapunta sa ilalim. Pahabol, pahabol. May nagpahabol. So time check nga pala tayo. Oras natin ay alas kwatro kwarenta ng madaling araw. Yan, alas kwatro kwarenta. Pangalawa pa lang ito, pangalawa. So ayan, nag-area yung mga kasama. May nagtatali sa ano, bato. Yan, may nagtatali ng bato. So may nag-area din. Doon sa ulihan eh, wala pang kwan sila, wala pang sagot sa mga tanong ng mataga unahan. Baka maya-maya eh sasagot na rin sila doon. Takbo na takbo. Bantayan nyo lang mga pahabol nyo ha. Kay parang patirik na yung isda. Di, area. Di, pahabol ah. Bantayan mo lang pagka kuan, birahin mo na. Pag magsabid na. Para hindi mabutan sa ikot ng isda.
Anong balita dito, bay?
Wala pa balita.
Wala pang balita?
Utang-utang pa yung nag-ariya.
Agay na lang, natutulog pa yatang balita dito. Sabi nila, twenty-four oras, gising ang balita.
Tatlong oras tulog.
<laughs> twenty-four oras tulog pala. Di daw natutulog ang balita eh. twenty-four oras. Ha? Sabi na? Ah, birahin mo muna. Pag-alanganin ka. Kailangan eh, ganyan eh, marunong ka magpa-lusot-lusot.
Hey, basta may wala pa tayo ngayon na ang ako ng
Tigas.
Forward again.
Awas, awas, awas. Awas, awas.
Okay ba?
Masabit. Yes, nandyan lahat ng aking parcel. Bagong area yung isa. Ay na. Sako na, pansit na. Kaya pala mabigat ay. Ang dami sapay.
Ha? Oh, ito.
At pagkatapos ng lahat, yan ang resulta. <laughs> Gulo-gulo na. Ano yun, series yan? Ah, balik-balik. Ta, gulo-gulo na, gulo-gulo na. Mas marami yung ano kanina, ay buta nga, yung iba ay na tanggal na. Basta ang matira dyan, akin. Meron pa ako sa, meron pa akong isa dyan. Nagkagulo-gulo ng mga nylon. So ayan mga kabising, maliwanag na. Pinatay na namin yung, pinatay ko na yung ilaw, generator. So ayan o, yung pang, pangalawa. Yung isa ay sinampa na namin dito sa kwan, pum. Nilagay na namin. So ito ngayon, ito yung pangalawa. Laki-laki din pala ito. Abot kaya forty ito. thirty lang mahigit ano.
Kalagitnaan lang yan.
O, twenty-eight.
Okay.
thirty City.
Mga ganyan siguro.
Hindi na, hindi na mapasok yan eh. Alanganin pa nga yan.
Trentahan. Pero pasok na ito sa ano?
Hindi ka.
Pasok sa first prize.
Spray na one fifty.
<laughs> First prize na one fifty.
Tapos may presyo mahal.
Dahil sa oil spill na yan, kaya nagkaganyan. Ayan o. Pero unti-unti nang nataas ang presyo ngayon.
Ah.
thirty plus. Siguro mga basta may plus.